Lumpiang Shanghai ba kamo? Pre, itabi mo, ako na. <laughs> Hindi na hassle maglumpiang Shanghai ngayon pag may handaan. Dahil meron na akong Gabor food processor. Ang laking tulong talaga nito sa akin. Kabawasan sa oras at pagod ko sa pagcha-chop ng mga ingredients. Kita nyo naman, isang pindot at ilang segundo lang yan. Nakapag-grind na ako ng bawang at sibuyas. Uy! Ganda. Mm, alam na, nasa yellow basket ko lang yan. Grabe oh, pinong-pino. Kinchay. Onion chives. Hipon. Ground pepper. Optional lang to ha, naglalagay talaga ako ng five spice at oyster sauce. Isang kutsarang soy sauce. Tas half teaspoon ng asin. Sesame oil. Tikman ko lang. Ayan siya. Init! Ooh! Hello! Bango? Wala mo ng sauce. Mm. Sarap. Siyempre luto ko. Walang eme, masarap talaga. Ganito ako mag-Shanghai. Hindi Shanghai hangin. Worth it yung pagsasharon mo. <laughs> Kasi hindi siya talaga tinipid sa ingredients. Kitang-kita mo yung ano, yung karne. Hindi more on carrots. Isa pa. Asmar tayo. A S M R tayo. Mm. Okay guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, comment, follow, and share. Thank you! Balutin mo ako.